Hello mga mare, good evening po sa atin lahat. Time check natin is eight twenty-three p m Uh, Wednesday, uh, September three, twenty twenty-five. Ang bilis ng araw talaga. Kumusta naman ang month of September sa aking mga ka-super dyan? Yung aking mga ka-S S S. Hindi ko tinutukoy yung S S S natin dito ha. <laughs> Kundi yung aking mga kasari-sari store business dyan. Ramdam nyo na ba yung sobrang mas, tu-, mas matumal compare sa mga nakaraang buwan? Kasi talagang expect ko talaga this September, pagpasok ng ber months, eh, medyo lalakas na. Pero yung unang araw pa lang ng September, talagang ramdam na ramdam ko na napakatumal. Nakakaiyak man, pero wala naman tayong magawa. Nakakapag-alala bilang sari-sari store business owner yung ating mga paninda kapag mga ganito talagang sobrang tumal. Nakakakaba. Bakit? Dahil iniisip naman, na naman natin na baka marami na naman tayong ma-expired na mga paninda. Kasi sa akin, sa totoo lang, ay marami na rin itong mga nakaraang buwan. Andyan na yung mga kagaya ng mga chichirya, yung noodles. Biruin mo yung mga noodles kahit saan talaga ng mga sari-sari store business, eh talagang malakas ang mga noodles. Pero nakaranas talaga ako ng expiration ng mga noodles. Kaya ngayon namimili man ako yung talagang araw-araw na binibili lang ng ating mga customer. Yung madali natin maibenta. Kasi napakahirap kapag nai-stock yung puhunan natin. Ultimo nga sa mga alak ko, dati per box ang binibili ko. Yung gin bilog ko, per piraso na lang ang binibili ko. Yung huling pamimili ko, limang piraso lang yung aking binili. So may natitira pa tayong dalawang piraso. Sa mga alak naman, wala naman tayong alalahanin kasi wala naman tayong nakikitang expiration date sa mga alak. Ewan ko lang sa aking mga ibang kasari dyan kung meron silang mga nakikita ng mga expiration date ng ating mga alak. Pero ako talaga wala akong makita. Okay lang sana kung lahat ng mga paninda natin ay walang expiration date, diba? At least hindi tayo ganito na nag-aalala sa panahon ng tagtumal. Kagaya ng sabi ko, sobrang nakakalungkot talaga itong ber months. Kung nakakalungkot yung mga nakaraang buwan, talagang itong ber months sobra-sobra talagang kalungkutan. <laughs> Kaya lang wala naman nga tayo magagawa, kundi lumaban na lang tayo at magdasal. Nawa eh, huwag naman na tayong abutan ng expiration ng ating mga paninda kasi napakalaking kalugian natin yung papiso-piso na meron tayo na expired na mga paninda, di ba? Ang mahalaga ay meron pa rin tayong benta sa araw-araw.
Kaya thank you Lord ng marami.